Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason ng paghina ni Jordan Poole. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang rason bakit ganado si Rui Hachimura na maglaro para sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni Jordan Poole ng 19 points, 5 rebounds at 6 assists sa kanyang 7 out of 15 shooting sa naging laro ng Washington Wizards ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans, ay nabigo pa rin nga po sila dito na makuha ang panalo sa score na 132-126. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa 9 wins at 45 losses ang kanilang record sa standings ng Eastern Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops, maging ang kanilang mga fans nga po ay binabatikos na ang kanilang buong kupunan, lalong lalo na si Jordan Poole na patuloy ang paglamyan ng laro ngayon sa kanilang kupunan. Yes, halos kalahating season na rin naman nga po nakakalipas mula nang sumali si Poole sa Wizards, ngunit hindi pa rin nga po nagbabago o gumaganda ang kanyang performance, kaya ika nga'y hindi nga po talaga siya bagay na maging isang main superstar since hindi nga po niya kayang maging consistent at dalhin ang pressure nito na siyang rason bakit bumabagsak ang kanyang laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang rason bakit ganado si Rui Hachimura na maglaro para sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Utah Jazz ngayong araw sa score na 138-122. Salamat sa naipakitang dominanteng laro ng kanilang mga natitirang players kahit wala man sa kanilang lineup si LeBron James. Sa katunayan, anim lang naman nga po sa kanilang mga players ang nagtala dito ng double digit points sa pangunguna nga po ng kanilang mga manlalaro na sina Anthony Davis na kumuha ng 39 points at 15 rebounds, Rui Hachimura na nagtala ng kanyang career high na 36 points, Austin Reaves na kumuha ng 20 points at 6 assists, D'Angelo Russell na muntikan pang makapagtala dito ng triple-double sa pagkakaroon niya ng 11 points, 9 rebounds at 16 assists, Taurean Prince na nagtala ng 11 points, at si Spencer Dinwiddie na kumuha naman ng 10 points. Pero ang tunay nga po talaga na nagkaroon ng pinakamalaking ambag sa kanilang team at ang nanggulat sa Jazz ay si Rui Hachimura na siyang pumalit sa pwesto ni LeBron James. Maging si LeBron at Coach Darvin Ham nga po ay sobrang humanga sa naging performance nito. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Rui Hachimura, sinabi nga po nito na malaki nga po ang naitulong ng pagbibigay sa kanya ng kanilang team ng mas maraming tira sa kanilang mga nakalipas na laro na siyang rason bakit mas komportable na nga po siya sa kanilang opensa at gumawa ng puntos. Ika nga'y mukhang nasa rhythm na nga po siya ngayon matapos ang ilang linggo niyang pag-struggle at pagkawala sa Lakers, bunsod ng pagtatamo niya ng injury.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.